Samantala ngayong hapon po ay sumalang sa public interview ng J B C sina Supreme Court Associate Justice Teresita Leonardo de Castro at former Ateneo Law Dean Cesar Villanueva, kasalukuyang chairman ng uh, government, governance uh, ng mga Governance Commission for G O C Cs. At may live report si Kara David. Kara.
Yes, Jiggy, thirty-nine years of public service. Ito ang ipinagmayabang kanina ni Supreme Court uh, Associate Justice Teresita De Castro sa pagharap niya sa J B C public interview. Idiniin ni De Castro, narating daw niya ang posisyon hindi raw sa tulong ng koneksyon sa politika kundi dahil sa kanyang pagsisikap. Bago naging Supreme Court Justice, Jiggy, si De Castro ay naging huwes muna sa Sandiganbayan at matatandaan, siya ang nagpataw ng conviction kay dating Pangulong Joseph Estrada.
Do you think your appointment as Associate Justice a reward for the Erap conviction? Eh, galing sa Twitter ito, so I have to ask uh, Justice Tess.
Uh, I don't think so. Uh, I've been in government for a long period of time, and I think I deserve uh, my position. In fact, uh, I think it was delayed. <laughs> It was <laughs> delayed because of the Erap case.
Ilang buwan matapos i-convict si, uh, sa plunder si dating Pangulong Joseph Estrada, ay uh, inappoint sa Korte Suprema si dati si si De Castro ni dating Pangulong Gloria Arroyo. Pero ani De Castro, wala raw siyang kinikilingang politiko. Ang katapatan daw niya ay nasa institusyon at di sa sino mang nag-appoint sa kanya.
I have learned through my long service in the government that public officials come and go, but institutions remain. So we should all be loyal to the institutions of government. See to it that judges
Papalaring maging Chief Justice, susolusyonan daw niya ang case congestion o backlog sa mga korte. Malaki raw ang maidudulot ng mediation para masolusyonan ang problemang ito. Papalaganapin din niya ang gender sensitivity sa loob ng korte. Si De Castro ang pangulo ng Philippine Women Judges Association. Sunod na sumalang naman si dating Ateneo Law Dean Cesar Villanueva. Si Villanueva ay eksperto sa commercial law at kasalukuyang chairman ng Governance Commission for G O C Cs. Bagamat di siya miyembro ng hudikatura, naniniwala si Villanueva na hindi siya matatawag na outsider. Kilala raw niya halos lahat ng mga Supreme Court justices at nakatrabaho na ang marami sa mga ito. Naniniwala rin siya na pagkatapos ng nangyari sa impeachment trial, ang kailangan daw ng Korte Suprema ngayon ay isang taong tulad niya na nanggaling sa labas ng hudikatura pero may, may uh, kaalaman sa mga proseso at, uh, traba- at trabaho sa loob ng gobyerno. Kung magiging Chief Justice daw siya, isa sa mga isusulong niya ay ang pagtitrain sa mga huwes ng korte. Paigtingin pa raw niya ang mandatory continuing legal education. Hindi raw kasi dapat tumitigil sa pag-aaral ang mga huwes.
Samantala, Jiggy, bukas ang huling araw ng J B C interviews na katakdang sumalang sina Attorney Teresita Herbosa, Congressman Ronaldo Zamora, Justice Maria Lourdes Sereno at ang huli na sasalang sa J B C interview si Justice uh, Presbiterio Velasco Junior Yan muna ang latest mula dito sa Korte Suprema. Balik sa iyo, Jiggy.
Maraming salamat, Kara David.